Heart Evangelista, ipinakilala na ang tunay na ama ng ipinagbubuntis nito, Richard Yap. Matapos ang matapang na pag-amin ni Heart Evangelista na hindi si Senador Chiz Escudero ang ama ng kanyang ipinagbubuntis, isang panibagong revelasyon na naman ang yumanig sa showbiz at politika. Sa isang eksklusibong panayam, opisyal nang ipinakilala ni Heart ang aktor na si Richard Yap bilang tunay na ama ng kanyang dinadala. Ayon kay Heart, dumaan sila ni Richard sa isang masalimuot ngunit may sensinang pagkakaibigan na nauwi sa mas malalim na ugnayan. Hindi ko rin inasahan na haantong kami sa ganito, pero sa gitna ng katahimikan, nahanap ko kay Richard ang pag-unawa at kalingang matagal ko nang hinahanap, pahayag ni Heart. Bagamat naging tahimik ang dalawa tungkol sa tunay na estado ng kanilang relasyon sa mga nagdaang buwan, tila may mga palatandaan na sa social media na ngayon lamang napagtugma ng publiko. Samantala, tahimik pa rin si Richard Yap sa isyu, ngunit ayon sa mga malalapit sa aktor, handa raw itong panagutan ang magiging anak nila ni Heart. Hindi rin nakaligtas sa tanong ng publiko kung kailan nagsimula ang espesyal na koneksyon ng dalawa, lalo na't parehong kilala silang may kanya-kanyang pamilya. Sa kabila ng mga kontrobersya, nananatiling matatag si Heart sa kanyang paninindigan na unahin ang kapakanan ng kanyang magiging anak. Hindi ko intensyong saktan ang sinuman. Ang tanging hangad ko ay isang tahimik at tapat na buhay para sa akin at sa anak ko, dagdag pa niya. Patuloy pa ring hinihintay ng publiko ang pahayag ni Chiz Escudero at Richard Yap sa isyong ito na siguradong babago sa dynamics ng showbiz at politika sa bansa. Ayon sa ilang showbiz insider, nagsimula raw ang ugnayan nina Heart at Richard Yap nang magsama sila sa isang charity event noong nakaraang taon, kung saan naging malapit sila sa isa't isa. Mula roon ay mas lumalim ang kanilang komunikasyon, at unti-unting nahulog ang loob ng isa't isa sa kabila ng komplikasyon sa kani-kanilang personal na buhay. Bagamat maraming netizens ang nabigla sa rebelasyong ito, may ilan ding nagpahayag ng suporta sa bagong yugto ng buhay ni Heart, at umaasa silang maghahatid ito ng kapayapaan at kaligayahan sa aktres.